Oh, Bibi ah. Ay, Bibi naman yan. Aloy, aloy, aloy. Um. Bibi <coughs> naman, oh. Wala pang mama. dito ko yan, masakit. Oh, uh, aloy, aloy, aloy. Alo. Hello. Happy New Year po. Aboy. Aboy, at sakit na ng tiyan ko, ha? Lola, uh, uh, mahulog ko! Man! Aboy! Um. Aboy! Ah. Oh, Ang oh. hirap oh, mag-alaga ng um. baby! Oh, oh, oh. u <coughs> à, ubo my ubo polo yon

Tulog na, tulog na, ang hirap magalaga ng bibi. Ayan, tulog, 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 tulog na yan. Ayan, gustong gusto. Gustong gustong ganyan. Gustong gusto pala niyang ganyan ikot-ikot. Ikot-ikot. Ikot-ikot, TBBG ko. Ngisi-ngisi ka dyan, ha? Ha? Ba-bye! Ba-bye! bye, -bye. bye, -bye. bye, -bye. Alis na ako! Ba-bye na!